Sama-sama tayong magiging
Saksi! Maging ang komite sa Senado nagbabala na kay Pastor Apollo Quiboloy. Posible raw na maaresto siya kung hindi haharap sa pagdinig ng Senado tungkol sa mga pang-aabuso umano sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Giit naman ni Quiboloy, may banta raw sa kanyang buhay kaya siya nagtatago. Saksi, si Salima Refran.
May banta na raw sa kanyang buhay kaya nagtatago ang Kingdom of Jesus Christ founder na si Pastor Apollo Quiboloy.
Kahit mukha ko, hindi ko pwedeng ipakita sa inyo.
May patong na raw sa kanyang ulo bunsod ng arrest warrant sa Amerika para sa apatnapu't tatlong kaso ng sex trafficking, fraud, coercion, conspiracy at bulk cash smuggling.
Ang reliable sources dumating sa akin. Ang ulo ko po ngayon, may patong na two million dollars or one hundred million pesos ang ipinatong sa ulo ko. Baka yan ay madagdagan pa kung may maunang makapatay sa akin. Saan man po ako naroroon, nandoon sila nakasurveillance sa akin at naghihintay na lang ng tamang pagkakataon upang ako ay kidnapin o kaya patayin. Hindi po ako magpaparesto sapagkat ako po ay siguradong papatayin. Kasi rendition na ang kanila, hindi na po extradition.
Inakusahan pa niya ang gobyerno ng Pilipinas at Amerika na may sabwatan laban sa kanya.
President Bongbong Marcos, Liza Marcos, makinig kayo. Totoo ba na gumawa kayo ng aksyon kasama ng F B I na ako ay inyo nang ipaligwak at binigay sa kanilang kamay? Kung ganyan ang ginawa ninyo, I will not honor you. I will not respect you because you did not honor me and you did not respect me. You are no longer worthy to be our trusted leader. Mabuti pa hanggang maaga pa, Bongbong Marcos, Liza Marcos, Martin Romualdez, bumaba na kayo sa posisyon. Mag-resign na kayo!
Ang lahat daw ng ito, ayon kay Quiboloy, ay dahil sa koneksyon niya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kanyang pamilya. Sinusubukan pa namin makuha ang panig ni Pangulong Marcos at ng First Lady. Si House Speaker Martin Romualdez naman, iginiit na walang basehan ang alegasyong nakipagsabwatan sila sa mga banyaga at paraan lang daw ito para malihis ang atensyon sa mga seryosong usaping legal. Payo niya kay Quiboloy, harapin ang mga ito sa tama at legal na paraan at respetuhin ang mga legal na proseso.
Sa mensahe sa G M A Integrated News, sinabi ng F B I na may active warrant laban kay Quiboloy pero tinanggi nilang may alok na reward para sa kanyang pagkakahuli. Tiwala naman daw ang U S Embassy na mapapaharap sa hustisya si Quiboloy para sa mga ginawa niyang krimen. Kaugnay naman ang mga alegasyon ng rape at sexual abuse sa mga dating miyembro ng K O J C, sinabi ni Quiboloy na gawa-gawa lang ang mga ito.
Single ako, kaya pinag-aagawan ako. Pagkatapos na ako'y maghihindi, mapapahiya, ibabaliktad nila sa akin. Pinag-aagawan nila ako. Dahil nananawagan sa mga magulang, mayaman na tayo ma pag nangyari ito. Napahiya, ngayon binayaran at ngayon binabaligtad ng lahat ng istorya.
Sabi naman ni Senadora Risa Hontiveros na chairman ng Senate Committee on Women and Children na nag-iimbestiga kay Quiboloy,
Huwag pong pa-victim. Ang hinihingi lang sa inyo ay humarap sa mga legal na proseso, kasama ang proseso ng Senate investigation. Our next hearing is on March five, and if Mister Quiboloy does not show up, I will cite him in contempt and have him arrested.
base sa rules of the Senate, pwedeng makontempt ang isang resource person kapag tumanggi itong humarap sa pagdinig o di kaya hindi sumagot na maayos sa mga tanong ng komite. Para sa G M A Integrated News, ako si Sanima Refran, ang inyong saksi.
Natunton na ang dalawang supercar na Bugatti Chiron na hinahanap ng Bureau of Customs. Mahigit one hundred sixty billion pesos po ang halaga ng kada sasakyan na naipasok sa bansa nang hindi umano dumadaan sa B O C. Saksi si Maki Pulido.
Sa isang exclusive subdivision sa Alabang, natunto ng Bureau of Customs ang asul na Bugatti Chiron na ito. Ang mamahaling supercar tinatayang nagkakahalaga ng three million dollars o mahigit one hundred sixty million pesos kada isa bago pa mapatawan ng import taxes. Isa ito sa dalawang Bugatti Chiron na pinaghahanap ng ahensya dahil naipasok raw sa bansa na hindi dumaraan sa B O C. Una nang natunto ng pulang Bugatti Chiron na ito na isinuko na rin ng rehistradong may-ari. Ang may-ari naman ng ikalawang Bugatti sumubok pa raw lumusot at sinabi sa N B I at Customs na naibenta na raw niya ang sports car. Pero nang hingi ng deed of sale para matunto ng napagbentahan, nag-volunteer na lang ito na i-turn over ang Bugatti.
Ang nag-turnover sa amin is yung, yung lawyer na lang nung, uh, nung may-ari. Wala namang sinabi yung lawyer kanina except nga na sinusurrender na nila yung auto.
Ang mamahaling supercar isinakay sa flatbed na truck at dinala sa Bureau of Customs.
Magkakaroon po yan ng hearing sa Law Division. Isasabi na po yung uh, registered owner.
Pero marami pang tanong na hindi masagot ang Bureau of Customs. Hindi pa nila masabi kung sinong nagpalusot, paano at saang pier pinalusot ang luxury car na hindi nagbabayad ng tamang buwis. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Good news sa mga nagbabudget, posibleng may mabili ng mas murang well-milled rice sa mga susunod na araw. Saksi si Bernadette Reyes.
Tatlong kilong bigas daw ang nauubos araw-araw ng pamilya Ondiana na may pitong miyembro. Kapag isinama ang ulam, kulang daw ang five hundred pesos sa isang araw.
Napakahirap po, lalo na po kung marami sa loob ng bahay. Tapos po ang bigas po, sobra pong mahal.
Sa pagsusuri ng G M A Integrated News Research sa datos mula sa Philippine Statistics Authority, lumalabas na dalawampu't isa sa tatlumpu't apat na bilihing pang-agrikultura ang nagmahal sa unang bahagi ng Pebrero kumpara noong Enero. Pinakamalaki ang twenty-four pesos na iminahal ng kada kilo ng kamatis. Nagmahal din ang bigas, baka, bawang at kalamansi. Ang nakikitang dahilan ng grupong Sinag,
Last time, eh, marami nagtanim, nalugi nung between December, January. So ngayon, eh, nabawasan. Pero by, ang tingin naman natin by March, eh, ma-normalize yung price.
sabi naman ng Department of Agriculture, hindi malaki ang pagmahal maliban sa kamatis dahil sa kinulang na supply.
Bagamat may El Nino, may mga lugar doon na naapektuhan ng ulan. And then dito sa Nueva Ecija, nagkaroon ng reduction ng area na tinaniman ng kamatis.
At ang nagmahal na bigas, posibleng magmura na rin tulad sa world market. Sa taya ng Sinag, kahit umaabot pa sa fifty-eight pesos ang kada kilo ng bigas, ay maaaring may mabili ng forty-seven hanggang forty-eight pesos na well-milled na bigas. forty-four pesos hanggang forty-six pesos naman ang taya ng Agriculture Department. Nagmura naman ang sibuyas, asukal at mantika. Dito sa Kadiwa Market sa Quezon City, ibinebenta ang pulang sibuyas sa halagang fifty pesos kada kilo. Ang puting sibuyas naman, thirty-five pesos kada kilo. Pero pangamba ng grupong Samahang Industriya ng Agrikultura, maaari pang bumagsak ang farm gate price ng sibuyas sa ten hanggang fifteen pesos kada kilo. Ayon sa D A, dumami ang naengganyong magtanim ng sibuyas noong sumipa ang presyo nito, kaya dumami rin ang supply.
Magkaroon ng market linkages. May tie up ngayon sa ating mga kadiwa and uh, hopefully doon sa iba pang uh, bagsakan natin sa Southern Tagalog.
Pero sabi ng grupong Sinag, nakaapekto ang smuggled umanong sibuyas.
Nakita natin na may pumasok na walang S P S I C, dapat yun ang hulihin ang peak ng sibuyas by March. So talagang, uh, natatakot tayo, baka bumagsak ng ano yan, ah, fifty, uh, ten to fifteen pesos yan farm gate. Bumalik sana sa thirty pesos to thirty-three pesos para at least, eh, may konting kita naman yung mga magsasaka.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Ipinagpaliban sa susunod na linggo ang pagbuo ng Kamara ng Committee of the Whole para talakayin ang pag-amyenda sa ilang economic provision ng nineteen eighty-seven Constitution. Kaninang hapon dapat ang pagdinig sa Resolution of Both Houses seven na inihain sa Kamara. Pero ayon kay House Majority Leader Manix Dalipe, sa Lunes pa makakapunta ang mga resource person. Mas mabilis daw na matatalakay ang R B H seven sa Committee of the Whole imbis na sa regular hearing ng komite. Umaasa ang mga kongresista na aprobado na ang R B H seven bago sila magbakasyon para sa Semana Santa sa March twenty-three.
Ayon naman kay Senate President Migz Zubiri, mas maigi kung i-adopt na lang ng Kamara ang Resolution of Both Houses six ng Senado.
Nangunguna ang Pilipinas sa buong Asya pagdating po sa dami ng kaso ng tuberculosis noong twenty twenty-three ayon sa World Health Organization. At sa gitna niyan, inilatag sa kauna-unahang T B Summit ang mga hakbang para maging T B-free ang bansa bago mag twenty thirty-five. Saksi si Oscar Oida.
Bago pa tayo pinakaba sa COVID ng anumang mga pag-ubo, tuberculosis o T B talaga ang pinangangambahan, lalo na kung ang ubo matagal nang di gumagaling, may plema o dugo at iba pang sintomas. Sa mga bata halimbawa,
Higit sa dalawang linggong ubo, higit sa dalawang linggong may lagnat na walang ma-identify na kung saan, anong pinanggalingan or anong sanhi, nangangayayat, tumatamlay.
nakamamatay pero kaya namang gamutin, kaya nakahihinayang nalaganap pa rin sa Pilipinas, ang nangungunang bansa sa Asya sa dami ng kaso ng tuberculosis noong twenty twenty-three. At pumapang-apat sa buong mundo ayon sa World Health Organization. Batay naman sa datos na nakalap ng Health Department noong twenty twenty-two, anim sa bawat isang libong Pilipino ang may T B. twelve to sixteen percent ng mga yan ay edad kinse pababa na mas mahirap matukoy.
Mas hindi nakapag ano, nakapag-express ng mga signs symptoms ng mga bata. So they cannot expectorate, hindi po sila makapaglabas ng saliva uh, for us to to confirm the presence of T B.
Ang karamihan naman, di nagpapatingin kahit may nararamdaman dahil sa takot na pandirihan. Ang susi sa malaking tsansa ng paggaling, maagap na gamutan. Kung huli na, dadami ang mahahawaan.
Remember, an untreated patient makaapekto ng twenty other additional persons. Kaya magandang early pa lang at hindi pa masyadong nakahawa, ma-detect na sana.
Sa unang T B Summit sa bansa ng Philippine Medical Association, inilatag ang mga hakbang para maging T B-free ang Pilipinas bago mag twenty thirty-five.
Kailangan na tutukan din natin. Ito yung tinatawag natin ng mga social determinants of health, no? Kung saan ang social determinants of health, kasa-, kagaya ng, ah, poverty, no? Ah, yung kahirapan, malnutrisyon, di ba? Yung lahat ng mga educational, ah, awareness, ah, na kailangan nating, ah, ah, pagtuunan din ng pansin.
Itinampok din sa summit ang makabagong X-ray na makakatulong sa pagtukoy ng T B sa loob lang ng ilang minuto sa tulong ng Artificial Intelligence o A I. Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi!
Sinagot ni Senator Imee Marcos ang banat ng isang kongresista tungkol sa mga hindi umano nabigyan ng ayuda ng four Ps dahil sa paglilipat ng senadora ng pondo. Ayon sa senadora, sa pagtalakay ng panukalang pondo ng D S W D para sa taong twenty twenty-three, napag-alamang apatnapu't limang porsyento lang ng pondo para sa four Ps ang nagagastos. At dahil dito, inirekomenda niyang imbis na ibalik ang walong bilyong pisong pondo na hindi nagamit, ay ilipat na lang ito sa iba pang programa ng D S W D na madaling maisakatuparan. Sa Bicameral Conference Committee naman daw, inalis ang limang bilyong pisong ilalaan sana sa Assistance to Individuals in Crisis Situations o A I C S dahil kulang sa pondo. Anya, maaaring ang mga halagang yon ang tinutukoy ng ilang nalilito.
Sinubukan ng COMELEC at iba pang grupo ang makina ng Miru Systems na posible mong gamitin sa eleksyon twenty twenty-five. Ngayong linggo na malalaman kung pumasa sa pagsuri ang Miru Systems na nag-iisang naiwang bidder para sa vote counting machines. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Sa harap ng chairman at commissioners ng COMELEC, ipinamalas ang kakayahan ng makina na posibleng gamitin sa twenty twenty-five national and local elections. Mula ito sa Miru Systems ng South Korea na nag-iisang bidder. Sumubok na gumamit sa machine ang ilang commissioner, election watchdogs at ilang miyembro ng media. May sumubok bumoto ng sobra, may sumubok ding lukutin ang balota o kaya'y maglagay ng ibang marka para daw matest kung ano ang gagawin ng makina. Nagdemo rin ang Miru Systems ng Direct Recording Electronic Voting Machine o yung touchscreen machine na hindi na ginagamitan ng pisikal na balota. Ayon sa COMELEC, may rekomendasyon na raw ang Special Bids and Awards Committee kung nakapasa ba sa pagsusuri ang Miru System.
Malalaman niyo po within this week kung nabibigay namin yung award sa nag-iisang bidder na ito base sa ginawang technical evaluation, post-qualification, and such other issues pertaining to this company.
Kung matutuloy, one hundred ten thousand automated counting machine ang isusupply ng Miru System sa COMELEC. Gagawin ang mga ito sa South Korea pero ililis o rerentahan lang ng COMELEC ang mga makina.
Kaya lang hindi tayo pwedeng pakampante kasi compliant. Kasi pag mass production na, doon na nagkakaroon ng medyo may glitches doon. So, ang gagawin siguro ng COMELEC, in the event na sila yung ma-award, tututukan namin from the production level, from the customization.
Binuksan na rin ang mga bid para sa online voting and counting system na gagamitin sa overseas absentee voting. Pero hindi nakapasa ang dalawang bidder nito, ang Indra Soluciones Tecnologías de la Información at We Are I T Philippines Incorporated.
Dahil sa iba't ibang kadahilanan. Kaya maglalabas daw muli ang COMELEC ng invitation to bid kung saan pwedeng muling sumali ang dalawang bidder.
Nakikita naman po natin, documents po ang problema, tingin naman po namin maku-cure nila ito. Kaya pa naman po.
Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Nanindigan si Cristy Fermin na hindi siya magsusorry sa mga bagay na hindi raw niya sinabi tungkol kay Dominic Roque. At saksi, si Aubrey Carampel.
Dahil sa pagkakadawit ng kanilang pangalan sa isyung may politikong benefactor umano ang aktor na si Dominic Roque, pinag-aaralan na raw ni na dating Congressman Bong Suntay at Dapitan City Mayor Bullet Jalosjos ang pagsasampa ng kaso. Ayon kay Suntay,
Bullet also wants to file. Ako, I'm talking to my uh, my lawyers also on what we could do. We're just gathering whatever we could uh, find pa eh. So hindi ko pa mapangalanan exactly kung against who. Siyempre, we want to file the strongest case to uh, when you file a case, you wanna win. Kasi I'm also, I'm also a lawyer and, and, and gusto ko kung sino yung pinaka most guilty.
Giit ng dating kongresista, matagal na niyang kaibigan si Dominic at nalagyan ng malisya ang pagkuha niya rito bilang brand ambassador ng gasolinahan. Sa pahayag na inilabas ng kanyang mga abogado para kay Dominic, sinabing malisyoso at mapanira ang mga komento ng showbiz columnist na si Cristy Fermin sa kanyang vlog. Nagkaroon pa raw tuloy umano ng di tamang pagdududa sa sexuality ni Suntay. Sa kanyang programa kanina, sinabi ni Fermin na nang magsimula raw ang isyu ng hiwalayan ni na Dominic at Bea Alonzo, ni minsan ay hindi niya raw binanggit ang pangalan ni Mayor Bullet maski ang kanyang initials. Wala rin daw siyang sinabing benefactor ni Dominic si Suntay. Nagtataka nga raw si Fermin kung bakit nagpa-interview sina Suntay at Jalosjos tungkol sa issue. Dahil dito, hindi raw siya hihingi ng tawad o paumanhin para sa mga bagay na hindi naman daw niya sinabi. Sinusubukan pa rin namin kunin ang reaksyon ni Dominic at ni Mayor Bullet. Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Binigyan ng grant ng Singapore ang international pop star na si Taylor Swift para makapag-perform siya doon.
At cast members ng Avatar, The Last Airbender, na narito sa Pilipinas, may mensahe sa kanilang Pinoy fans. Ating saksiyan.
Kasi
Dream come true para kay Joe Berry ang pagganap niya bilang abogado sa upcoming Kapuso Afternoon Prime Series na Lilet Matias, Attorney at Law.
Kung hindi po dumating yung ah, pag-aartista, is siguro abogado na ako ngayon.
Plano ni Joe na tuparin soon ang pangarap na maging abogado para sa kanyang yumaong ama.
Gusto ko na nakakatulong ako sa iba, eh, and gusto ko rin kasi talaga makagawa ng kahit maliit na, um, na difference po when it comes to people with, uh, dwarfism and peop-, uh, people with disability.
Sa ngayon, abala si Joe sa serye na pinaghandaan daw niya ng mabuti mula sa pag-observe sa courtrooms hanggang sa panunood ng legal dramas. Nasa Pilipinas ang dalawa sa cast ng live-action adaptation na Avatar: The Last Airbender. Happy to be back home ang Filipino-Canadian actor na si Gordon Cormier na gumaganap bilang si Aang.
It has been amazing. I'm back in my homeland, Filipino right here. Yeah, yeah, yeah. Uh, it's nice to be back home. Haven't been here in a while because of uh, COVID, so uh, it's really nice. Got to see my family.
First time naman sa bansa ni Dallas James Liu na gumaganap bilang si Prince Zuko. Kwento ng dalawa, magkaaway man ang role nila sa series, besties naman sila off-cam. Overwhelmed daw sila na big hit dito sa Pilipinas at malaki ang following ng Avatar series.
Sometimes you forget um, how big of a project this really is and how much it means to the world. So uh, coming here and getting to interact with some of the fans and talk with people, uh, I just feel even more grateful to be a part of this journey.
Message to the Filipinos out there, we love you. Go for it.
Okay.
Are you ready for it? This March na ang six-day sold-out concert ni Taylor Swift sa Singapore na bahagi ng kanyang Eras Tour. Ayon sa Tourism Board and Culture Ministry ng Singapore, binigyan nila ng grant ang international pop star para makapag-perform sa bansa. Pero hindi nila dinisclose ang halaga ng grant. Naniniwala raw sila na malaki ang magiging benepisyo ng concert ni Taylor sa Singapore, lalo na sa kanilang turismo. Para sa G M A Integrated News, Lhar Santiago ang inyong saksi.
Isang sawa ang nakita sa gulong ng isang kotse sa Lipa City, Batangas.
Nasa tatlong metro ang haba ng reticulated python na nagpupumiglas pa.
Kinuha ito ng lalaking sanay na sa paghuli ng sawa at inilagay muna ito sa loob ng sirang washing machine. Kalaunan ay kinuha na rin ng sawa ng Lipa C D R R M O at D N R Cenro.
Dadalhin ang sawa sa kanilang rescue center sa Calauan, Laguna para maalagaan at kalaunay papakawalan din sa natural nitong tahanan.
Hindi kasing lamig ng yelo ang init ng pagmamahal na ipinakita sa Canada.
Ang pag-confess ng feelings, inukit po sa snow.
The cold never bothered me ang peg ng taong yan habang inuukit ang mga katagang M plus J forever sa gitna ng iconic giant heart sa isang park sa Toronto.
Ilang araw nang nasa ilalim ng Winter Weather Travel Advisory ang Toronto dahil sa pag-ulan ng snow. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.